Ayan, enjoy kami sa tabing dagat. Ayan, guys. Nanguha kami ng susong pilipit sa Tagalog at baragan sa
Tingnan ko may talaba dyan, baka may talaba.
Ba't pinag-initan niyo talaga may ano?
iba. Pero sa iba ay lambi-lambi. Sa Bisaya daw lambi-lambi.
Ah, wala to, wala.
Lambi-lambi.
Ha?
Huwag na na.
Arobilin?
Ang alin?
Yan.
Yan. Ah, bagungon sa
Bagungon ni siya, bagungon.
Sa inyo, bagungon.
bagungon.
Pero sa iba, lambi-lambi.
Lambing landing.
Lambi-lambi daw. Sa amin, susong pilipit.
Diba? Sige na, may tubig ko dyan siya. Ako bahala na dala.
At saka, ano tawag dito, baragan.
Ala, ate, gumagapang na yun, oh. Agoy, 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 agoy.
Sa amin, malaki lang.
Oh eh. Wala naman eh. Tingnan mo, oh. Kita mo agad oh.
Mangangagat. Ate, kagatin ka dyan, te. Lumalakad siya, te.
O, eto. Wala eh.
Oh, makapang, makapasok yan sa mga ano, sa mga butas. <laughs> Ayan, enjoy lang kami guys. Enjoy sa paghugas ng susong pilipit.
Yan siya, hindi ko makita yun. May laman yun.
Kung saan siya lalabas, oy.
Oh, kita-kita ko.
Ay, buhay. O, ayan o.
Ayun.
Basta na lang sumisid sa hipuan.
Ayan, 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 ayan. Oh, guys, tignan nyo naman sila, guys.
Basta kay si Cassandra, parang hito talaga siya.
<laughs>
Ganun siya doon niya. Ano, sa mangrove, ilalim talaga ng mangrove.
Oo. Ito naman talaga sa ilalim.
Lalo.
Ilalim talaga siya. Dati, dyan lang sa Bukana, eh, dami ng alam, may alam ba? Kaya...
Ang sarap naman hipuin dito, te. <laughs>
Gaga, wisit. Wisit.
Ay, naku!
Abnormal.
Ah, kuya.
Meron naman sa kanya, ayaw hipuin yung kanya.
Oo nga. Manghipo pa sa iba.
Di kasi malapit sa suso eh.
Ay, siya. <laughs>
<laughs>
Ay! Abnormal ka gyud ka.
Agoy!
Abnormal ka gyud, Cassandra ba?
Joke lang.
Ah.
Joke lang ito.
Brasan lang dito sa bahay.
Ha?
Brasan.
Ayan, gumapang na.
Nakakagulat naman to eh.
Ano yan? Susuwa hindi.
Dahil, dahil, dahil. Yan, tingnan mo yan ako. May mga laman yan.
O, tingnan mo oh. Yung gapang na lang.
Ah, okay, okay nga.
Ayan siya. Yung iba, guys, ganyan ang itsura.
Sabihin mo yan, tingnan mo yan kung mayroon o wala.
Ayan. Bugungon ang tawag ni, ano, magkano? Bagungon?
Bagungon
Maguno.
Kaya siya, okoy-okoy.
yan, bagungon.
Okoy-okoy ka daw, okoy-okoy.
Ikaw naman. Ikaw ka.
Ito, okoy-okoy. Ah! <laughs>
Lakas.
Galit.
Galit ka!
O, tingnan mo oh.
Lakas ka lang.
Ayan, oh. Ah, lalakas ng alon.
Okay lang. Dami na nga nito. Bigat na nga ninyo eh.
Kita mo na to eh.
Mabigat.
Ibili na lang dito.
Ayaw, uy, ayaw. Sayang.
Masamad-samad na ako nito eh.
Teka, huwag nang dagdagan.
Ayan, ang dami namin nako, nakuha, guys.
Gusto mo magbumalik ko.
Oo, tama na.
Enjoy sila, guys.
Tama na to.
Ang hirap kaya yung...
O yan, tingnan mo yan kung mayroong laman.
Ang hirap kaya yung gawin yun.
Okay, guys, thank you for watching.
Ayan, may laman yan.
Bye-bye. Ligo time naman, ligo time.